Yan mga guys, hindi muna tayo dumiretso doon sa Tinipak. Ang ginawa ko muna, luluto muna ng pagkain ko. Ito yung pang kuwan ko sa silad sa para makapagsaing ako. Yung hangin, naghanap ko ng mapwestuhan para makakain kasi anong oras na, alas 11 na. Bago tayo pumunta ng Tinipak kasi malapit naman ang Tinipak na rito. Ayan.
Huwag na mapasok ako bukas sa inyo.
Gutom na si Papa Lon. Ito naman, kailangan marunong tayo gumawa ng paraan pag nasa ganitong sitwasyon. Paano tayo makakain? Yan o guys, oh. Ayos na ayos yung ating ginawa. Apoy na kagad. Oh, yan oh. Maapoy na yan yung bag ko. Tilapia ang ulam ko. Ayan. May bigas. Kasi kanina nag-almusal ako, hindi ko maubos yung aking ulam. Malaki kasi. Ayan. May ulam pa akong dala. Ayan, nag-aapoy na. Kaya dito muna magtambay muna sa Papa Lon. Ayan. Ayan lang yung Tinipak Falls. Ah, oo, Tinipak. Ayan dyan. Nandiyan lang yan. Dito ang daan sa kabila. Punta doon. Kaya nandito lang tayo sa pinakabukana niya. Ayan. Kakain muna ako bago Pumunta doon. Okay guys, mamaya-maya naman. Kaya mga guys, kumain na ako. Kain tayo. Tilapia yung ulam ko. Kaluto na kasi ako. Ayan o. Ayan, ito yung ulam ko. Tilapia, kain tayo. Ayan. Bago tayo pumunta doon sa Tinipak, kain muna tayo. Para may resistensya mga guys. Tara, kain tayo. Yan mga guys, alis na ako. Pupunta na tayo doon sa Tinipak para makauwi na rin. Kakain na rin tayo. Mamaya ipakita ko rin sa inyo yung kinuha ko ng tubig dito na inumin. Mineral siya. Sarap. Tara, alis na tayo. Yan mga guys, naglalakad na tayo rito. Diyan ako nagluto. Ayan. Ayan mga guys, ang kinuha ko ng tubig dyan, oh. Masarap. Ngayon kukuha ulit ako ng tubig para baunin ko doon sa paglalakad. Ayan mga guys, oh. Kuha ako ng inumin. Ito na, sandok ako. Kaya mga guys, oh, dyan ang nanggagaling ang tubig. Kaya dito tayo magkuha ng inumin. Napakalamig yung tubig dito mga guys. Oh, ayan oh. Kakuha na tayo inumin. May baon naman tayo paglakad papunta doon sa Tinipak. Bawal dito maligo. Saka basta ang hindi bawal dito yung uminom ng tubig.
Mukhang
Ayan, ito na nakakuha na ako inumin ko para may baon naman ako paglalakad. Kasi ayan, dyan, natural ang tubig yan guys, galing sa bundok talaga. Bukal yan doon, galing doon sa bundok. Taas. Tara, samahan nyo na ako. Ayan mga guys, oh. Yung mga kabundukan dito, oh. Ayan. Grabe. Sobrang ganda. Lakad tayo dito para makita natin sa inyo. Sobrang ganda, oh. Ang ganda ng view, ang lalaki ng mga bundok. Yan, dito may nagkakamping din dito. Dito, pwede naman kayo rito magpahinga muna. Pwede naman kayo kumain dito sa kabila. Ito yung mga tour guide. Yan sila. Dito muna, pahinga muna ako kasi katatapos ko lang kumain.